Nainip na naman si Katindera sa kanyang tahanan, kaya ayan, lumabas na naman ang mag-asawang gala. Kaya ang kanyang tindahan ay di malamang sarado na naman. Ano pa nga ba? At sa pagkakataon nga pong iyan, binabaybay na naman namin ang kahabaan ng kalsadang iyan na hindi ko alam kung saan ang patungo. Ay mali pala, may patutunguhan pala yung kalsadang aming binabaybay. Kaya today's video, ayan, nandito na naman po kami sa bundok at iyan ang aking naabutan, ang paglalampungan ng tatlong gansa.
Wow.
Kahit katirikan ng araw ay talaga naman bantay na bantay ang dalawang lalaki sa kanyang babae. Sabi baga naman ng aking asawa ay siya, i-video het, yan inaitlog. Kaya ayan, akin na agad hong binidyo at totoo nga, naitlog nga si babae. Kaya naman pala, ang dalawang lalaki talagang nakabantay at baka madagit ang kanilang mga anak-anak. Ay mali pala, ang itlog pala, baka mawala at maiprito. At sa pagkakataon nga pong iyan, hindi ako natatakot ngayon sa gansa at hindi ho ako pinapagat. Mukhang ako'y kilala na din. Talagang hindi pa nakontento si Katindera. Ayan, tinutukan pa kung talagang may itlog nga po guys at mga katindera. Pero ang plano ko diyan guys ay dukutin ko sanang itlog at aking dadalhin, ilalabong ko. Ay kaya laang itong kanyang mga asa-asawang ito ay nakabantay, eh baka ako'y mahabol. Kakahigpit din magbantay nga ng gansang lalaki. Kita mo, dalawa ay ang nakabantay. Akala mo bagay madadagit yung kanilang asawa. Kakasarap baga kung gayan din yung iba. Charm! Joke lang po. Ako'y natutuwa lang ho talaga diyan sa gansang iyan. So tayo ay lumayas na sa gansa at dito naman tayo, atin naman videohan ang kanyang malawak na farm. Kaya shout out sa'yo, Kuya Greg Sarmiento. Ang ganda ng pagkakapwesto mo dito sa iyong farm. At sa pagkakataon nga pong iyan, sila ay busy kasi nagpapaligo po ng kanilang mga alagang manok. At syempre, ang manok hindi nawawala ng vitamins. Kaya ayan, tinuturukan lahat iyan ng vitamins bago, pagkatapos palang liguan.
Wow.
At sa pagkakataon nga pong iyan, ay nakita ko itong asong itong si Princess. Sabi ko, abay, anong taba na din ni Princess. Kilala na rin ako at ako hindi tinatahulan. Kahit diyan ay tikatik ang init, ay hindi naman masyadong masakit sa balat dahil talagang mahangin naman nung time na iyan. Kaya ayan, ako'y natuwa din at binidyohan ko ang kalangitan at pagsaliwanag naman po ng kalangitan, tapos ang ganda pa ng view. Ay siya, paano guys, hanggang dito na lamang ang aking mini vlog. Thank you so much sa inyong panonood. Like, share, comment, at syempre huwag kalimutang i-follow ang aking profile account. At yun lang today's video. Bye-bye. God bless.